Nagkita na po kahapon ng ina at kanyang anak na tumakas sa kanilang bahay dahil umano sa pananakit ng ama. Kwento ng ginang, maging siya raw, hindi po nakaligtas sa mabigat na kamay ng kanilang padre de pamilya. Balita hatid ni Mariz Umali, exclusive.
Mga luha ng tuwa at mahigpit na yakap ang ibinigay ng ina sa anak niyang si Apple. Di niya tunay na pangalan nang muli niya itong makapiling. Umalis sa kanilang bahay si Apple noong Martes dahil hindi na raw niya kinaya ang pananakit ng ama. Pinatotohanan naman ng ina ni Apple ang kwento nito. Kwento niya, may punto raw na maging siya binato ng kutsilyo ng asawa sa galit nito.
Napanood po namin sa twenty-four Oras Channel seven na sabi daw, yun na nga, eh, hindi ko ma- hindi po ako maniwala na yun. Tinakpan yung mukha. Sabi ng kapitbahay namin eh. Yun nga, puntahan mo na. Binubugbog.
At paano po kayo binugbog?
Sam, sinusundok nga po ako dito.
Oh, bakit daw?
Iwan pa, mga tamad daw kami.
Hindi kinaila ng asawa niya ang alegasyon ng misis at anak pero may dahilan daw siya.
Ko minsan napapalo ko talaga gawa nung pagod ako sa trabaho ko ay hindi kasi nagpapasaway na tatrabaho ako eh gusto laging nakahiga. Eh sabi ko, tulungan niyo naman ako, ako lang isa nagtatrabaho. Tulad ng paggising ko, wala na namang kanin.
Nananatiling malaki at nakababahalang problema sa ating lipunan ang patuloy na karahasan laban sa mga kababaihan at maging sa mga kabataan. Pero ang problema, gaya halimbawa sa sitwasyong ito, kahit pa pangmamaltrato ang inaabot ng mag-iina mula sa amang umamin namang nagkasala, ay nag-aalangan pa rin silang kasuhan ito sa pangambang sila naman ang balikan.
Sabi pa, mabuti pang mamatay na kayong lahat kapag daw nagkuwan sa kinasuhan siya.
Hindi po ako nagsabing papatayin ko sila eh. Kung anak ko man yan eh. Kung ano ko, dapat pinatay ko na po yan. Nagkaanak pa nga kami ay.
Ilang beses na raw nagtangkang tumakas sa mag-iina pero wala naman daw silang pamasahe. Kaya ang Barangay Immaculate Concepcion handa raw tulungang makauwi sa Bicol ang mag-iina.
Meron naman po tayong uh, programa tungkol dyan, yung tinatawag na Balik Probinsya. Uh, lahat po na lumalapit dito sa barangay ay tinutulungan namin.
Pero pinag-usap muna ang mag-asawa. Sa huli na pagkasundo ang ihatid na rin ang amang mag-iina niya sa probinsya. Mariz Umali, G M A News.